So yun mga boss, ah, paano natin to ginapix, pinifix dito, no? Kailangan natin tong isi-zero dito eh, na nakalapat siya ng walang awang mga boss. At ah, hanggang gagawin natin ito mga boss, kukunin natin itong sukat, yung mismong center, center, yung haba nitong o yung lapat nitong bilog. Tapos ah, hahatiin natin yun sa dalawa mga boss. Ano, i-divide lang natin siya, divide two. So, yun ang magiging pattern natin mga boss. Ah, let's go mga boss. So dito mga boss, sukatin lang natin itong bilog. Yan, kung ilan yung kanyang kalalabasan, no? At dito nasa eleven siya, no? eleven point two. So sa eleven point two siya, hatiin natin siya. So bali five point six siya dito sa five point six, ano? Ah, let's go mga boss. Sukatan natin. At ito mga boss, ah, sukatan natin siya dito sa five point six. Ayan o mga boss, oh. Kasi ang laki ng bilog ng bakal is nasa pinaka-center niya, pinakalapad niya ay nasa eleven point, uh, eleven point, eleven point two. So dito siya sa five point six. Ah, ito mga boss. Siya. Wala natin siya mga boss. So ngayon, ilalapat natin to sa bilog ng bakal na kailangan dito dulo, tapos tong dulo niya. Hanapin nyo lang yung dulo niya mga boss. Dito kailangan maglapat lang sakto kasi dito sa gilid, tapos dito. Paano natin makukuha yung ano niya, no? Yung pinaka zero niya, yung pinaka pinaka linya niya. Ito lang yung mga boss. Itong dulo na ito, sakto niya lang dito sa dulo nito. Tapos itong itong guhit niya, kung hanggang saan yung kalahati nitong kuwan na to, dito sa dulo, dito niyo rin lalapat sa sentro. Hanapin niyo lang kung saan siya magtama. Ayan mga boss, oh. Ayan, ganyan, oh. Goods na yan mga boss. Guhitan nyo na ganyan. Ayan na siya mga boss. Oh. May guhit na siya, no? Ayan, ito siya mga boss, oh. Ayan yung pinaka-curve niya. Ngayon, kakatingin naman natin ito mga boss. Ayan mga boss, oh. At uh, nakatingnan na natin siya, no? Ayan na. Ayan, ngayon, isusukat naman natin kung fit siya dun sa bakal, kung naka-zero siya. Uh, let's go mga boss. Ito mga boss. Ayun, no? Naka-fit na siya mga boss. Ngayon, welding na lang yan mga boss. O, diba? Ganun lang mga boss. Ayos. So, nakatulong sa inyo mga boss. Kung nagustuhan nyo man yung video natin, huwag nyo nang kalimutan pa like and share and pa subscribe na rin mga boss. Then follow mga boss. Thank you mga boss. Salamat, salamat sa inyong lahat.